Ayun nga guys, may may ano tayo <laughs> pupuntahan dito sa likod ng bahay namin. Yung ginagawa nating bahay. Yung septic tank ko, no, may asong nalaglag. Di ko alam kung kaninong aso to. Tapos yung aso, may plastic dito sa mukha. Ayun no. Ayun no. Malalim pa naman to, lagpas tao. Hindi ako, kagabi pa to. Hindi ko na baba kasi pag bababa ko, may, ako, mahirapan ako pag-akyat. Dapat may katulong ako. Ngayon, nagawa siguro ako ng kahoy. Lalaglag ko para tulayan ko doon. Uh, kuha muna ako ng kahoy. Ayun no, kawawa. Kagabi pa yan eh. Maano na yan. Matamlay na yan. Mahina na. Kuha ko. Dalawa. Tabi koy! Tabi. Tabi. Kalibang lagi siya. Ewan ko kaninong aso. Mahina na to. Uy, uy! Uy! Bakit mo tayo makawali mo siya? Bullfrog, oh. Ali, uy, uy! Di. Hmm. Pasok ka! Tinanggal ko yung ano. Sabi, ewan ko ba't pumasok siya dito dyan sa butas. Ali! Di, uy! Ali! Ali, di! Ali, di! Dol! Ali!
Yeah. Oo. Oh, kaninong aso to? Ay, aso ka ba? Kagabi pa to, kawawa. Oh. Ah, daming lamok to ah. Ah. Ali. Ah, gali. Kanino kang aso? Kuy, kuy. Di. Ito. Yung aso ka. Hmm? Ba't napun napunta ka dyan? Ano kasi may ang laman nito, ba't pumasok yung ulo mo dyan? Ba't pumasok ulo mo doon? Ha? Wawa naman. Huwag kang mabait pa namang aso to. Oh, bait. Kuy, kuy. <laughs> Tara, uwi ka na. Uwi na. Saan ka ba? Ba't napunta ka dito? Hmm? Wow. <laughs> Kagabi pa to eh, narinig ko. At tinignan ko yan kagabi. Doon na siya, hindi lang ako bumaba kasi ano nga, tawag nito, madilim, tapos malalim. Sabi ko bukas na lang, hindi naman siguro ito mamamatay. Wawa, kaya ngayon pagising ko, kinuha ko. Na, lakad na, uwi na. Uwi na, kuy, kuy. Lakad na, uwi na. Saan ka ba? Uwi ka. Lakad. Ang kaninong aso, hindi ko nakita, hindi ko nakita yan dito eh. Sa mga kapitbahay ko, parang hindi ko nakita to. Hindi ko napapansin. Eh, pag dyan, dyan, laglag ka na naman. Malaglag ka naman dyan. Huwag kang dadaan dyan. Doon ka, doon ka dadaan. Lakad na. Lakad na. Lakad na, uwi ka na. Taga saan ka ba? Naligaw lang siguro to kasi yun nga, may ano sa ulo. Lakad na, uwi na. Ano, saan ka ba? Ha? Oh, kawawa naman to. Oh. Basa yung ano. Lakad na, uwi na. Uwi na, doon. Ba't dyan dadaan? Sige, sige, malaglag ka, oh. La, la, sige. Lakad na, uwi na. Oh, ma, ma, ano na siya, mahina. Natutumba. Nagutom siguro yan. Lakad na, uwi na.
Dito sa butas namin, may, may, may nakita akong palaka, bullfrog. Bullfrog, yung nakakain. Saan na kaya yun? Malaki. Saan na yun? Bullfrog siya. Dami na namatay dito. <laughs> Palaka, hindi nakakalabas. Yung iba payat na nga. Oh. Saan yung bullfrog? Ano to eh? Lakad na, uwi na. Nandito pa yung aso. Lakad na. Alis ka na, uwi ka na. Nawala yung bullfrog. Umakyat oh. Ah, baka nakaakyat, di ko lang napansin oh. Dumaan siya oh. Matalino. Baka umakyat. Di ko napansin. Oh, tumulay. Talino to. Ilagyan ko lang dyan para maka, ano sila. Wala yung bullfrog. Baka umakyat nga. Di ko lang napansin oh. <laughs> Ang galing oh. Ito talagang mabubuhay siya. Yung ano, nag-iisip paano makaakyat. Sige na, akyat na. Hindi, mabubuhay ka ngayon. Hmm. Naka, ano, lalabas na siya. Hmm. Ang galing. Frog. Di ba nakaakyat na? Yan na. Yan na. Nakaakyat na yan. Lam, laglag ka pa. Saan na yung bullfrog? Baka nalabas. Hindi ko lang napansin.